Sa ulit mga tropa. So ito yung una kong biyahe sa Lalamove mga tropa. So bale nakuha ko na yung items na pinadala ni sir, no?
Huwag na pansinin ito nakasulat ha.
Ah, sige. Ito na rin yung bayad nito. Sakto yung pin niya, sir, no? Ah, sa inyo yung bayad. Taytay na tayo mga tropa. Aakyat tayong bundok! Bundok! Antipolo! Ayan po.
Salamat, pre.
Picture ako, sir.
Eh, kailangan pa ba wala? Okay na.
Okay na. Picture ko lang.
Sa may sa may talipapa dito.
Talipapa.
Ah.
Babalik ako.
Ah. Ah, sa palengke pala tayo.
Anong kulay yung damit niyo, sir? Brown? Ah, ito na yata. Ayun.
Target locked.
Saan sa inyo? Tama naman yung drop niyan, sir, no?
Apo.
Antipolo.
Ito, pakiingatan lang.
Hmm.
Huwag na pansinin ito nakasulat ha.
Ah, sige. Ito na rin yung bayad nito.
Ha?
Sakto yung pin niya, sir, no? Ah, sa inyo yung bayad. Yung number ng receive, tama yon, sir.
Yung
Number na mag-receive.
yung na
Baka kasi, ito po. Cotton Heights.
lumalabas yung number sa'yo. zero nine one seven.
Name yan, sir.
Ha?
Anong name yan?
Name si ano? Inya, Inyaki.
Kaya, ay, ito yung pangalan niya. Akala ko ano eh.
Inyaki Carrero.
Oo, sige. Total. three fifty to, sir, no? Tama ba?
Asa?
Kayo na magbabayad?
Ah.
Ah. Wala akong barya, sir.
Pwede na!
Hindi ako abot. One, two. Wait lang, sir, ah.
Barya ka dyan, sir?
Ano ba yan? two hundred. Magkano ba yung ano ko?
Hmm.
three, ano ba yun? three hundred twenty-seven.
Hmm.
So, bigyan kita ng twenty-seven, no?
Hmm.
three thirty. Ah.
Okay. Thank you, sir.
Ingatan lang, boss.
Hmm.
Sige, salamat. Ingat ka rin.
Hindi, hindi na mabasag siguro yan.
Ah, hindi, hindi.
Oo.
Hindi naman babasagin yan.
Picturean ko na lang.
Wala ka naman sasabayan niya na yan, no? Diretso na.
Wala, diretso na ako.
Wala kaming pakialam! Salamat.
Bababa kasi akong ano, Cainta. Thank you, sir. fifty-six kilometers.
A few moments later.
Sa ulit mga tropa, so ito yung una kong biyahe sa Lalamove mga tropa. So bale nakuha ko na yung items na pinadala ni sir, no? So ang biyahe natin ay Cavite, Antipolo, Rizal. Yon. So ito yung unang biyahe natin. So ang fare niya ay three hundred twenty-seven mga tropa. So sinubukan ko lang tong Lalamove, first time ko lang din dahil bababa ako dito sa Pasig, so sa amin. So ito yung unang booking natin mga tropa. So nandito na ako sa C six mga tropa, ang bilis no. So pinas forward ko na. Nagpo-full memory kasi ako mga tropa. Ayan. So ang tatakbuhin pa natin ngayon ay twenty-one kilometer, no? So medyo mahaba pa to. Kaya babakbakin natin mga tropa. Ang drop natin, Antipolo. Let's go! First Lalamove. Taytay na tayo mga tropa. Aakyat tayong bundok. Bundok, Antipolo. So wala nang problema dito mga tropa. Kabisado ko na rin naman to. Dati ko itong binabaybay dati mga tropa. Nung natira pa ako sa Cainta. Shoutout tropang Lalamove, hataw. one twenty. Antipolo. Alay lakad ba to? Ahon! Putang ina mo! Ahon! Sigsag, sigsag mo lang yan eh. Woo! Kunwari pagbaba, wala tayong hirap mga tropa. Ahon na naman!
Antipolo, ano? Antipolo. Ah! Palaban tayo. Ahon uli. Uy.
Ah, yes.
Sir, nandito na ako sa gate niyo, sir.
Sa gate sa labas ng village o gate dito sa loob ng...
Sa labas ng village po, sa may cotton. Cottonwood.
Ah, sige. Dadaan ko lang dyan. Okay ba? Wala na akong babayaran dyan, ha?
Apo.
Ah, sige. Wala, papunta na ako dyan.
Okay. Hintayin ko na kayo dito, sir. Thank you po.
Thank you.
Hintayin natin si sir.
A few moments later.
Okay na po.
Salamat, pre.
Picture ko lang, sir.
May kailangan pag wala na. Okay na?
Okay na. Picturean ko lang.
Ah, sige.
Yung items lang naman. Okay na po. Thank you po. Yun, first booking natin sa Lalamove. Hindi na tayo nalobat. So, hanap tayong booking mga tropa.